Kaya nga, pabaliwin mo kasi baliw na ako dito eh. Suma kakatapos lang namin sumamba.
Saan na ba itong banda na to?
Sa Pinas kasi lang.
Straight, straight, straight. Pag may fork dyan, pero mag-straight ka pa rin.
Dito kang dati.
Straight ka lang. Follow the road.
Layo pala ng Sunview.
Saan ang init pa naman.
Ay, ito manggahan. Kanina orange, ngayon manggahan.
Lemon, lemon.
Kaninong part?
Ha?
Kaninong?
Avocado yan.
Ah, avocado.
Lemon yan sa kabila.
Avocado. <laughs> Ah, dito.
Oops. Oh, saan?
Ah, uh, pag ganito.
Dito.
Super Torolina. Ito yung Super Torolina.
We are on the right road.
Farm ng avocado to.
Farm avocado na.
Mangga daw.
Kala ko mangga. <laughs> La, grabe pala yung puntahan natin.
In three hundred meters, turn left onto Calle Comedias.
Ayun yung puntahan natin, yung sa, sa taas.
I think.
Oh my God.
Or not. Maybe not.
Maybe yes.
Parang siya yan.
I'm trying to to be positive for you, but you keep being negative, so maybe yes then.
Verde.
Ayun, taas-taas naman. Diyos ko nak, dyan ako sasakay.
No.
<gasps>
Hindi.
Take the next left onto Calle Comedias.
Ayun, Calle Comedias. Take left daw.
Ito na nga yung kalye ko.
Left.
Ito.
Yes.
Super Tirolina. Ah, ito na, Sunview Park.
Ayan o, Sunview Park.
Continue on Calle Comedias for eight hundred meters.
Taas nga. Oh my God. Siya talaga yan, han?
Medyo.
Oh my God, Dani ko. Kaya ko kaya yun? Grabe, ang laki, ang lawak ng abukaduhan nila, oh.
Kaninong property kaya ito?
Parang akin.
Wow!
Parang akin to property na to.
Ba- baka sa'yo eh, hindi mo naman alam kung paano pumunta dito.
Saka one way. One way ito.
Sinayang mo lang pera mo.
Ay, Diyos ko. Ang kitid ng ano na, han.
One way pati ang one way pati ang daan. Delikado pati. Kaya dito lang tayo sa gilid.
Saan kaya tayo lalabas mamaya? Lilipad? Oh my God, han. Dandahan na ni ko. Oh my God.
Uy, dun talaga, mami tayo, oh.
Doon nga talaga mo tayo.
<laughs> Yay!
Uy, uy.
Parang gausin na, no? Ay, nak, no?
Oo, gausin.
Pero matindi yung gausin, no?
Basta hindi ang gausin kasi hindi smooth ang daanan dun eh.
Patay ang sasakyan dito. Kaskas ang sasakyan dito dahil sa mga
Dapat pang ano dito. Oh my God, may isa pang sasakyan.
patay. Ay, dito. Maghintay ka dyan, maghintay ka dyan.
Perate.
Ay, yung sasakyan sa gilid.
Diyan ang babaan. Sa rough road tayo mamaya.
May sign naman. Ala, taas nga.
Oh, we're up. <laughs> Nagjo-joke lang ako dapat na dito tayo. <laughs>
Ito na nga, nak, Sunview. Picture din ta. Ayan na kami.
Sana kaskas yung
Sunview Park Adventure. Oy, adventure.
In two hundred meters, turn right to stay on Calle Comedias.
merong mga dun.
Ito na. Dito na ang parking. Nakarating din.
Continue straight, then make a U-turn.
Oo na, saba na kay ka. Karating na kami. Oh my God, nakarating din. Sa wakas. Grabe ang view, oh.
Tita, tignan mo to. Oh.
Ay, dumaan no?
Tignan mo.
Yan yung dinaanan namin.
Ito yung dinaanan namin.
Hello guys. Hello guys.
Ang init.
<laughs> Sunview kami. <sighs> Ang layo guys, oh. Ang init pa.
Itim ako, maitim na yung mukha ko. Katawan ko pa maitim.
Ayan. Parang may archery dito, nak.
Archery ka.
Dito na kami. Dito lang.
Bibili kami ticket. Ayan, oh, may archery nga. Ayan na, lilipad na kami.
Lilipad na kami, ta.
thirty euro.
Lilipad ang thirty euro.
Dalawa kayo na lang, yung tandem kayo.
Ah, dalawa daw kami ni Mami.
Ha? Tero Arco. Ayan na, no, mayroon pa siya, oh.
Ayan, sunod-sunod.
May kabayuhan.
Ayan. Dalawa kayo.
Ay, sayang, oh. Mayroon din kabayo.
Sayang.
Yung kabayuhan.
Ay, init. Ito na lang yung tandem yan.
Ta, tignan mo to.
Ah, si tandem.
Tsaka yung archery ng archery ng bata.
Ano, hanggang doon, fifty-five seconds, one hundred kilometer per hour.
Hanggang, ayan ta, oh.
Oy, oy, oy. Kaya ko kaya to?
Tapos hanggang daw, ang taas.
thirty euro per person.
Enjoy lang ng life ni Dad.
Ganda, flower.
Ganda flower ball naman na.
Ah, ganda oh.
Mga pagtano.
Flower, dito siguro nagkumpra ang mga ano, flower farm. Wow. Avocado pala to, kala ko mangga.
Hindi ka ilalim lalagyan mo.
Ay, ito orange.
Meron akong orange.
Or ito ang orange.
Ang dami. Avocado sa kabila.
Wow, ang liit. Mandarin. Mandarina. Dami oh.
May bunga kahit
Wala kayang ano, part-time dyan?
kahit pick, kahit picker lang ayos na.
Pitas ng orange? Ay, kaya nga. Ay, may anuhan. Ano to? Ay, hindi.
Eh,
Nag-aararo eh.
galang, galang, galang.